Ay, grabe. Gusto mo ikaw ang gawin kong honey, ha? Yan pala lagyan. Tara, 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 tara. Tara, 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 tara. Hello! Isang magandang buhay po sa ating lahat. Good morning, good morning. Team Kalingap, shout out. Ayan, shout out to all, ayan, our sponsor, subscribers. Ayan, maraming maraming salamat again. At dito tayo. Tayo muna ay magdidilig ng ating mga itinanim ng mga nakaraan, ano? At baka hindi tumubo. <laughs> Ayan, bago tayo magtabas naman, ano, ipagpatuloy natin yung ating pagtatabas. Kasi mayroon ditong isang napakasukal na lugar, ano, yung ating pinagtataguan. <laughs> Pinagtataguan. Oy, tumubo na, mga kalingap. Tumubo na ang ating tanim, ano. Yung kalabas, ito kalabasa. Yan nga po, no. May tumubo ng kalabasa. Ayan. Ayan, oh. Ayan, oh. Kalabasa, oh. Kalabasa po yan. Ayan, at mayroon din tayong tanim na saging. Ayan, pero yung ampalaya is mapait ay matagal-tagal yata tumubo. Pero check natin, ano. Dahil parang may tumubo. Ay, kalabasa pala to. Ayan, kalabasa, mabilis tumubo. Kaya diligan natin. Yung ampalaya mapait ay wala pa. Ayan. Uy. Ayan, sobrang init, mga kalingap. Kaya ang ating, ayan, tinanim na saging natin mo, maninilaw. Uy, laki ibon. Ayun, may pagkain pala sila dyan, oh. Yung puno na yan. Mailap na ibon yun, mailap.
Ito kumakain. Kumakain niya, kinakain niya ata ng kulto ah. Nakatapos na tayo magdilig ng ating konting tanim. At tayo naman ngayon ay ituloy na natin ang ating paglilinis. Kung mapapansin nyo, hindi ko po pinutol ang mga puno. Kundi tinriman ko lang ano. At yan po ay gagawin nating balag. Ayan, ano man ang matatanim natin dito, pipino o ampalaya. At least naka-ready na yung ating balag. Kinuha na kasi ito ng kwan, ng pang pusti-pusti kaya daming putol. So tayo ngayon ay hindi natin puputulin. Ayan. Tuloy natin hanggang doon sa dulo. Mga kwan pa to. 500 square meter pa to. So dito tayo maglilinis. Medyo malilim-lilim. Ayan, at least malapit sa ilog, ano? Sa sapa. Si Kukoy, dumating ka. Basta. Ah. Kukoy. Dumating si Kukoy.
Ayos to ah. Oh. Parang wala. Mga ngaso itong aso ko ah. Oh, oh, oh. Ano yun? <laughs> Langgam naman. Ay, ay, langgam pala yung nakakita. Oh. <laughs> Ay, kinagat ka tuloy. Ay, kinagat si Jokay. Okay. Kinagat ka? Ha? Alay. Ah, langgam pala yung inaamoy-amoy doon. O, tingnan mo ulit. Tingnan mo doon. Oh, oh, oh. Uy. Alay. Ayo. Ayos, very good. Thank you, thank you. Uy. Sus, thank you, thank you very much. Sumunod sila, mga kalingap. Ating mga katuwang. Muntik na tayo, mga kalingap. Huh. Ay nako. Buti na lang may nagparamdam na isa, mga kalingap. Muntik na ako. Muntik na akong kuyugin.
Ng mga, ano tawag dito? Aywan ko kung anong klaseng pukyutan to, mga kalingap. Ayan o, mapapansin nyo. You know, isang kwan din, oh. Ano bang klaseng kwan yan, nilalang? Oh, parang may kwan na to ah, may honey na. Ah, mga kalingap po, muntik na tayo. Ito na lang, oh, nagtatabas ako dito. Oh. Ito ako nagtatabas. Buti yan na lang, isang-isa na lang yan, ang hindi ko pa inabot. Nandyan yung, yan, napakaraming, ewan ko anong klaseng kwan yan, bee. Yung mga aso, oh, mga manok. Sige, paikutin nga natin, mga kalingap. Ayan, muntik na ako. Siguro pag nasunog yan o napausukan, aalis na yan. Ayan, oh. Mabait siguro ito, hindi ko nangahabol kasi maliliit lang sila eh. Pero grabe, ang dami, oh. Oh. Ang dami, oh. Ano kayang klaseng kwan to, bee? Huwag tumalikod dyan. Ayan, oh, mga kalingap, oh. Bee. Bees. Ayan. Dami nila, oh. Oh. Oh, buti na lang. Yan, oh, dyan ako nagtatabas, oh. Kunting-kunti na lang, buti hindi ko nataga. Buti hindi sila agresibo. Ito naman mga tuta na to. Agresibo sa akin to, ah. Doon pa talaga natulog, oh. Umiga, oh. Oh. Dugi na to, ah. Ayan, dito muna tayo magtatabas. Mamaya po, pausukan po natin to. Para umalis sila. Para matapos natin itong tinatabasan natin. Aha, dito muna tayo, banda. Habang nandun pa yung bee. Mamaya natin na kunin. Pausukan. Dito muna tayo, gilid.
Ay, grabe. Gusto mo ikaw ang gawin kong honey, ha? Yan pala lagyan natin ng honey kung sakaling may makuha tayo. Kaya hindi gaan ni ano, Kokoy, oh, kulit, oh. <laughs> Kokoy, ano problema mo? Ha? Ayun, oh, palapa ng nyog. Kumuha tayo ng palapa ng nyog. Tatalian natin tapos ipapausok natin sa, ayan, yung ating kukuning honey kung sakaling may honey. Aha, doon nga po, ano, mayroon doon. Yung ating muntik ng mabulabog at tayo kuyugin. Ayan. So, ito ang gagawin nating pampausok doon, no? Sa ating kukuning honey. Ayan, kung sakaling may makuha tayong honey, dito natin ilalagay, no? Malinisan muna natin dahil itong si Kukoy ay talagang kinuwan. Sinakyan-sakyan. Hindi tayo eksperto mga kalingap, ano? Pero subukan natin dahil maliit lang naman to. Hindi tayo masyado agrabyado, takot. Ayan. Kasi maliit lang siya. Pero sabi nung kan, meron na daw yan eh. Kasi ganyan lang talaga sila, maliliit. Ang kulit ni Kukoy. Yan. Sindihan na natin. Yan. Talagang wala nang atrasan to. Sabi niya, Kukoy, pag nagtakbuhan tayo, iyari. Ito si Kukoy, ang kulit to. Takbuhan tayo mamaya. Ay. Bahala ka dyan. Sabay takbo tayo mga kalingap. Tingnan natin yung pausok dun. Ayun o. Ayun, alis na sila. Alis na sila mga kalingap. Yun, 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 yun.
Tandaan lang. May apoy. Ay, wala na. Ba't kulay puti na? Kulay puti man. Go. Yun, takbo tayo. Ayaw man umalis. Yeah. Ay, umalis. Malaki yung binabantay nila. Ayun. Ayaw talaga. Makapit sila. Yan, ganyan. Usok lang, usok lang. Tindi. Ayaw talaga umalis. Yan. Gi. Usok. Umiiwas kasi yung usok. Ay. Sobra ng lakas. Sobra ng lakas. Baka matunaw. Ayaw talaga. Ayaw talaga umalis. No? Lakas na ng apoy dito. Ayun, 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 ayun. Naputukan na. Alis ka dyan, huy. Alis ka dyan. Kukoy, kuki.
Ayun, meron na, oh, mga kalingap. Umalis na sila kaya nakakatakot. Baka dalhin pa tayo. Wala na, ubos na yung kan. Wala na yung laman. Ay, wala na yung mga bees. Yan. Meron na laman, mga kalingap. Ay. Kaya natin huliin, ay kunin.
Wow. Oh. <laughs> Tara, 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 tara. Tara, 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 tara. Ito na mga kalingap. Oh. Kunti. Kunti lang talaga. Yan oh. Oh. Ganyan yata sila. Ayan po, ano kayang pangalan o tawag dyan sa mga bees na to? Hindi naman kakaiba siya. Hindi siya yung stingless bee. Hindi naman siya pukyutan. O, hindi naman siya yung sa ilalim ng lupa, no? Iba naman, ano? Ano kayang klaseng bees yan? Oh. Ah, maliliit lang sila. Oh. Ah, ano? Oh. Wow, super natural. Sarap mga kalingap. Ito. Ito. Ito lang kasi yata sila. Masabi nung kan, maliit daw eh. Oh. Wow, ang sarap. Oh. Ah! Grabe. Up. Oh. Makatikim man lang tayo ng kwan. Ah. So muli, maraming maraming salamat. At yan mga kalingap ang ating naging ganap, ano. Kailangan natin kasi tanggalin din yung bees doon, ano. Para lumipat kasi yun po ay tatabasan natin o lilinisin natin, ano. Ayan mo, ayan nyo po, baka sakaling makakuha tayo ng mga tawag dito. Yung mga, ayan, cultured. Kukultured tayo ng kwan dito, ng bees. No, yung tawag dito, stingless bee. Yan. Oho. So muli, maraming maraming salamat. God bless po sa ating lahat. Shout out Kuya Bal, Ate Edna, Kalingap Rab, buong team Kalingap, maraming maraming salamat. Ating solid subscribers, viewers, silent viewers, maraming maraming salamat. Ating mga sponsors, maraming maraming salamat. So ito, hanggang dito muna ang ating vlog pansamantala. So bye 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 bye. God bless. Ayan po ang ating, ayan, nakuha. Siguro may isang baso yan mga kalingap. <laughs> Bye bye. <clears throat> See you next vlog.